Ito na ata yung bahay. Ito yung nakasulat. Teka lang, silipin nga natin. Sisimula na eh. Ito, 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 ito.
Ay! Everybody, they're here! Ay, Jim Buddy! Jim Buddy! Pansin na pansin mo ko!
Yung bibi ko?
Ay, iyong iyo! Ay, how sweet, how sweet! Ay, ito si Daisy, si Mark, at saka si Marvin, asawa niya sila. Ito naman si... Hindi! Hindi!
Ah, okay lang yan. Ah, siya nga pala si Ethan.
Hello, hello. Magandang gabi.
Ah, best friend ko. <laughs> Lalim ng dimples, oh. Dami na nahulog dyan.
Pero syempre, mas cute ka pa din. Ay, everybody! Follow! Follow nyo naman si Buddy. Tapos panoorin niyo yung live niya, oh.
Yes, yes. Uh, everyone, uh, follow my page, Jim Buddies. To all my Canadian friends, bring out your phones and subscribe and donate to Jim Buddies.
Like me, like me!
Be a part of my buddies.
You're made it!
Yeah, follow.
Halika!
There, right, right. Let me see.
Ay, excuse, ay, excuse me, excuse me!
Please follow now.
Excuse me! Hi! I am single. Ay, baby pala. P R.
Yan ang galawan.
I'm baby. P R ako. Mabango ba? Ay, Marie, ito yung sinasabi ko sa'yo. Ito si Jim, tapos ito si Ethan, yung sinasabi ko, irereto ko sa'yo. San, ay, ay, isang daan. Magkakilala sila?
Mag-ex.
<gasps>
Guys, let's go in for a second. Pasok muna tayo.
Sinusundan mo ba ako?
Ha?
Paano mo nalaman dito ako nakatira?
Hindi, sinama lang ako ni Jim.
Bakit ka nandito sa Calgary?
For work.
Again?
Again. I'm here to try again.
Di mo nga kinaya nun eh.
Baka kasi noon meron ako. Ngayon, walang wala na. Kagaya ng iba, Canada na lang ang pag-asa ko. Kaya lahat ngayon kakayanin ko.
I don't believe you.
I don't expect you to.
Pero wala eh. Sabi mo nga, ang choice ay para lang sa may pera. Kaya ngayon walang-wala na ako, wala nang choice. Pero may chance. May chance pa to make things right again.
Of all places, Canada talaga. Ang laki-laki ng mundo, oh. Bukas na lahat. Pwede nagstay ka lang din sa Hong Kong. So bakit ka nga nandito?
Dito ako nakahanap ng opportunity eh. Tsaka siguro dito rin ako dinala ng universe kasi nandito ka.
<sighs> Oh, you're so predictable.
Di naman siguro masamang humingi ng isa pang chance.
I'm sorry, but I don't give second chances.
Joy, I don't want you back. Yung chance na pinunta ko rito, yun yung chance para ayusin ko yung buhay ko. Kung meron man akong chance na hihingin sa'yo, yun yung chance na makapag-apologize sa harap mo. Yun lang. Joy, ang gago ko nun. Ang gago ng ginawa ko sa'yo. It's the darkest time of my life. Pero hindi excuse yun. Walang tamang excuse sa ginawa ko sa'yo. Three years too late. Pero kung naririnig man to ni Joy, kung may kukonti pang joy sa loob mo, gusto ko lang malaman niya na I'm really, really sorry. Wala akong balak manggulo. Dito lang talaga ako nakahanap ng pagkakataon para makabangon. Pero don't worry. Alam ko lugar ko. I'll be a stranger. And from now on, I promise, I'll stay far away from you.